Never ending na siguro talaga ang pagsasabong ng mga panay kina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach. Paano ba naman kasi binibigyang meaning ang pagrampa nito sa Paris Fashion Week kung saan si Pia ay nasa likod lang ni Heart? Say ng fans, for sure ay nag-enjoy naman daw si Miss Universe two thousand fifteen na nasa likuran at wala naman daw kaso rito for sure kung saan siya ilagay. Habang ang iba naman ay nagsasabing carry lang daw na nasa likod ito dahil si Heart naman talaga ang nauna umano sa ganitong mga eksena at malaki rin daw talaga ang influence nito pagdating sa brands. Napaulat din na itong dalawang ito ay nasa top fifteen influencers sa Milan Fashion Week. Spring Summer two thousand twenty-five. Si Pia ay nag-rank na pang-apat habang si Heart ay nasa thirteenth spot.
Oh, kin- so kinabog ni Pia si Heart.
Talbog. O, sa, dito sa kabilang eto ha, sa rank-rank ka na, di ba?
Di ba? Sa pag-rank o rank-ranking.
Pero tutik na nasa likod lang si ano ha.
Oo, correct. Pero alam mo, sana stop na rin yung pag-compare sa kanilang dalawa.
Di,
At least dalawang Filipina ang uh, kumbaga nagsha-shine sa mga rampa-rampa na ganyan.
oo.
Hindi rin natin masyadong maintindihan kung bakit lagi na lang silang pinagsasabong na dalawa. Definitely, maganda sila o eh, ano, parang sa sarili nilang ano, parang sa sarili ng ganda. Ah, magkaiba sila. Si Pia, Miss Universe. Si Heart talaga namang noon pa fashionista na, 'di ba? Bata pa lang fashionista na siya, 'di ba? Oo.
Yes, talaga.
So, parang hindi ko rin maintindihan kung bakit lagi silang pinagsasabong.
Hindi, parang ako ha, parang ang pagkaka...
Oh, hindi naman sila mga manok.
Oo nga, di ba? Pero friendship, kaya parang nagsimula yata yung pagsasabong na kahit hindi sila mga manok, gaya ng ano sa...
No.
Yung napunta yung glam team yata ni, ni, ni Pia ba kay Heart?
<laughs> Oo.
Para, o ni Heart, ni Heart kay Pia.
Oo, kay Heart. Ni Heart kay Pia, oo.
Parang doon na nagsimula. Kaya yun, hindi maiwasan ma-compare-compare. Pero di ba, dapat nga maging proud na at huwag ng pag-away kasi hindi naman yung magkaaway si Pia tsaka si Heart, eh, di ba?
Oo.
Pero maging proud na lang tayo dahil sila talaga nakikilala rin sa ibang bansa dito sa Paris at nadagdag na nga sa listahan, di ba? Si Anne Curtis din, si, si May May at si asawa ni Dingdong, si, si Marian Rivera.
Oo. Oo. Marian. Oo.
Rampa din sa rampa din sa rin sila sa mga Fashion Week.
Par si Michelle Dee ba rumampa din?
Ah, rumampa rin si Michelle Dee, di ba?
Oo. Michelle Dee.
Isang beauty queen, di ba?
Oo.
Pero yun nga, ang nag-away-away lang naman mga panay-panay nila. Kaya wag na mag-away.